No? Sumabog na yung kargada nyo. <laughs> Sumabog. Ang malas mo dyan kung sumisilip-silip ka tapos biglang sumabog sa mukha mo. Putik na yan. Disgrasya talaga abutin mo dyan. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video. Eto, singit muna tayo ng integrated ulit. Putik, tinatamad sana ako mag-repair ngayon. <laughs> Walk-in client natin ito. Kahit paano eh, may nagpapagawa-gawa na rin dito sa may area natin na walk-in client. Concert na AB502A na original ito. Original to. Kaya ako nasabing original, ayun oh, may naka-indicate talaga na pangalan ng concert. Yan. Saka yung ganyang kulay ng board. Bali, ang issue nito, kaya dinala to dito sa akin, wala daw sound and then may problema daw yung makontrol. Tapos, nung binuksan ko, chinek up ko, ayun oh, sumabog na yung kargada niya oh. <laughs> Sumabog. Ang malas mo dyan kung sumisilip-silip ka tapos biglang sumabog sa mukha mo. Putik na yan. Disgrasya talaga abutin mo dyan. Bakit kasi ganyan, may ganyan-ganyan pa eh. Yan, sabi ko sa may-ari ito, original ito eh. Siguro in-upgrade ito oh. Kunwari in-upgrade. Yan, kasi malaki na yung transistor niya eh. 5200 and then A1943 na. Pero hindi naman dinagdagan yung supply. Yan pa rin, naka-stock pa rin naman yung supply niya. 50 volts ang nakalagay na supply pero nagtaka ko bakit sumabog oh. <laughs> Sama niya, baliktad yung pagkakabit. Kaya sumabog. So ayun, bali ito yung mission natin for today's video na may fix natin yung unit ni sir. So bago natin gawin ito, eh promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa my Facebook page natin, paki-follow and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook. YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Na-check ko na ito guys eh. Yung itong side na to, dito sa may left side, normal yung bias. And then dito sa may right side, hindi siya normal. Pakita ko sa inyo. Kailangan ah. Yan. Ganda lang tayo ng o yan. Tapos, plug in ko lang. Ayan. Gamit tayo ng bulb. Tapos, o yan. Kauna. Andar na yung pan. Yan. Nag-relay naman siya eh. Nagre-relay naman. Ito. Ito, tabingi ito eh. Ayan. Nasa 0.4. Tapos dito sa may kabila, Yan, dito sa may kabila niya, dito. Ayun oh, taas oh, tabingi oh. Yan, nasa 0.5 dito, yung kabila nasa 0.4. Pero yung tama niya na bias ay, ayan, dapat ganyan. Oh. Halos nasa 0.5. Ibig sabihin, tabingi yung kabilang channel. Ayan na, tinatamad na ako magsukat. Lintik niyan. <laughs> Basta, gagawin na lang natin dito is papanormalin natin. Bali, babaklasin ko lang muna ito. Baklasin muna natin yung board. Tapos sinabi ko naman na kay sir, eh, na tanggalin na lang itong capacitor na to. Kasi sakit sa mata. Tanggalin na lang yan. Tapos, wala na yan. Useless naman yan eh. Na, although okay naman sana yan. Pangdagdag sana ng <clears throat> stock ng kuryente. Kaso nga lang, sakit sa mata. So ngayon, bali stay tuned lang kayo. Babaklasin ko lang itong board and then troubleshoot na natin. Ito na yung board. Yan, ito yung wiring. Tama naman. Tama naman yung pagkadagdag ng capacitor kasi ground ito, negative ito, positive. Sinilip ko rito, tama rin naman. Yan o, negative, positive, tapos ground sa gitna. Nadali lang siguro siya ng piki ng kapasitor. <laughs> Pero value nito 50 watts din, oh. Ah, 50 watts, 50 volts din natin, 1000 microfarad, oh. Kaso wala yan, mga yan klaseng kapasitor, wala yan. Yan, bali babaklasin na lang natin to. Paalam naman tayo kay sir eh, na baklasin na lang. Tingnan mo, kaya nangitim yung mga kwan, oh, mga resistor, oh. Dahil siguro sa moist dyan galing nung pumutok yan. Ayun, baklasin lang natin ito. And then hanapin natin yung problema rito sa may kabilang channel, bakit hindi pantay ito. Pag nakaganon ka, dito na side na may problema. Baka may kalawang. Baklasin ko lang muna ah. Nabaklas ko na yung capacitor. Yan dito. Ito na yun, oh. Yan, tapos, nung binaklas ko yan, nagsukat ako ng bias dito, naging normal. Tapos isa sa napansin ko ito. Ayan, yung 100 ohms dito, parang 82 ohms. Gray, gray, red, black. Wala siguro si Kuya ang kwan. Yung unang gumawa ito, baka wala sigurong 100 ohms kaya 82 ohms ang nilagay. Pero okay lang naman yan. Paras naman sila lahat eh, oh. 82. Yan, 82. Tapos ito, 82 rin. Kaya akala ko kanina 1K ang nilagay. <laughs> Mali lang pala ako ng pagkasilip. So ngayon, dito naman, in terms naman dito, parang wala naman ako nakitang kwan pa. Pyesa na kinalawang. Matibay yung pyesa ng mga orig na 502 eh. Dito lang, medyo nangitim lang. Pero nangitim lang naman siya. Nung kinuskos ko, nawala oh. Dahil siguro sa moist ng pagka ito, tumagas yung kapasitor dito. Kaya siguro siya nangitim. Nalinisin lang naman yan. Tapos, ito, pakita ko sa inyo.
Lang, i-set up natin na maayos. So, ayan. Pinesto ko na na maayos yung gorilla natin na stand. <laughs> Pati nakabili ako ng gorilla. Eh, ito na lang yung gamit, yung pwesto ng tester natin ha. Ayan, oh, naka 2.5 yan. Para mas makita yung galaw ng pagsukat natin. Ngayon, yan. Yan, naka-switch on na yan. Sukat tayo rito. Ano makita ah. Ayun, nag-relay. Nakaharang. Na maayos. Baba natin na maayos. Yan. Yan, medyo mas malapit. Naka-zoom kasi, balik ko nga. Yan, naka-normal viewing yan. Tingnan yung tester natin na nasa 0.4. O, 0.4. O, 0.4. Tapos, ikot ko lang yung test prod. Yan, dito. Yan, oh, pamantay na siya, oh. Kanina tabingi eh. Ang taas na sa kabilang side eh. Oh, hindi ko lang alam kung may kinalaman doon sa may capacitor, bakit sa kabilang side naman is normal eh. Ito. Ano, pantay na pantay sila sa kabila oh. Okay na to. Yan, tapos dito sa dulo, hindi na magip ng camera pero makita naman yung tester eh. Oh, yan, normal oh. Okay na to, normal na ito. Bale, ang gagawin na lang natin ay lilinisin na lang natin ito. Kuskusin na lang. Naubusan ako ng varnish. Bali, okay lang naman. Malilinisin lang natin kasi wala naman to ganong alikabok eh. Yan. Tapos, mag-try natin maglagay ng audio. Kasi bago pa pala yung transistor niya. Yan. Yan lang naman. Yan lang siguro yung problema. Tapos, magpalit na tayo ng control. Puti. Yan lang. Ito ang delikado talaga. Oh, yung mga kapasitor na yan. Sama niyan. Ito to. Sana ba? Yan. Ito. Masama niyan kung sumisilip-silip ka tsaka pumutok. Dali mata mo dyan. Yan. Di biro yung magiging technician minsan. So ngayon, bali stay tuned lang kayo. Linisin ko lang ito. And then babalik ko sa may casing. Tapos lagyan natin ng audio. Balik ko na yung board. Bali, ang kulang na lang ito eh, linis na lang. Bali, general cleaning na lang. Pero sa board, eh, medyo malinis na siya. Yan. Tapos, may nakakabit na speaker ito. Yan. Tapos, audio input. Speaker na kakabit natin ay, ayan, yung usual na ginagamit natin. Isang bass, isang tweeter. Ngayon, on natin. O, yan. <laughs> Umandar agad, oh.
Sagwa na tunog. Yan. Ngayon, time natin. Ngayon, para malaman natin, na para malaman nyo kung ang sira is tone control or may problema pa rito sa may preamplifier niya, ito gagawin nyo guys, oh. Tanggalin nyo to. Yan, tanggalin itong input sa may amplifier. Yan, pag natanggal mo na yan, hindi, wala nang signal yan. Hindi, ibig sabihin, hindi na nakakonekto dito sa may tone control. On natin. Yan. Yan, nag-relay. Ito, naka-play na yung input source natin ha. Kunin mo yung isa. Ito. Kunin mo yung isa, iwanan mo yung isa para may ground. Tapos, tusukin mo tong ito, pasensya na kayo ha. Tusukin mo tong kapasitor na to. Yung puwit niyan, sundutin mo. Kung may audio siya, kung normal o hindi. Ano? <clears throat> Yan, normal, di ba? Tapos, itong kabilang channel is nakasub ito eh. Yan oh, mandar. Normal, di ba? Oh. Pag ibalik mo to dito, balik natin to. Yan. Yan oh, mandar siya, oh, basag oh. Masagwa ng tunog. Yan, ibig sabihin, may problema to. May problema pa dito sa may tone control. Eh sabi nga kanina ni Sir nito na okay pa daw, gumagana pa daw to lahat. Ayaw niya papalitan sa akin dito. Gusto niya, dun lang daw gagawin. Eh sabi ko sa kanya, okay lang naman. Sabi ko, papatinuin ko tong amplifier. Pero kapag meron ka marinig na hindi maganda sa unit mo, no, pag once na kinuha mo, wala tayong back job, sabi ko. <laughs> Wala tayong back job, ha? Sabi ko, pinapapalitan ko sa iyo yan, ayaw mo. Eh, yung ginawa ko, yun lang dun eh. Wala tayong back job. Kaya sabi niya, o sige, sige, gawin mo na kung anong maganda dyan. <laughs> Nasira naman talaga ito kasi hindi pa nakatikim ng palit to. Tingnan nyo. Stock pa yung kanya, oh. Wala akong flashlight ha. O, ayan oh. Yan. O, ngayon, palitan lang natin ito. Para hindi na umaba yung walang kwentang video natin. Pati mic niya, ang sagwa ng tunog eh. Parang nag-iiko-iko. Malamang mga switch niya, stock na. So ngayon, stay tuned lang kayo. Nabaklas ko na yung tone control. Parang napalitan naman na eh, oh. Parang bago na yung control nito. Wala na talaga. Mahina na talaga klase mga volume ngayon. Palitan na oh. Iba na to eh oh. Oh. Akala ko mga stock pa. Eh sa hinang pa lang kita na napalitan na eh oh.
Ito sa may master volume, ito maaari yung hindi ito napalitan. Kasi may rubber pa siya sa loob, oh. Yan. Pero wala na, yan lang. Palitan na lang natin lahat yan. Para wala na masabi si tropa sa atin, yung customer natin. Yan naman talaga ako lagi. Once na palit yung isa, dapat palit na lahat para sabay-sabay na. Tapos, bombahin lang ng langis ito, yung mga switch nito, WD-40. Yan. So, ngayon, stay tuned lang kayo. Bali, papalitan ko lang itong control. Bali, 1, balance. Tapos, bass, mid, treble, stereo yan, tatlo. Tapos sa may mic and then echo, tatlo, dalawa. Bali, tatlong mono, tatlong stereo, tapos isang master volume na 8 pin. Pinapalitan ko na ng mga bagong control. Ay, putik, nakalimutan ko pala dito. <laughs> Ay, nakalimutan ko ito. Dito lang muna. Ayan, napalitan ko na to dito, bago na to. Yan. Tapos, ito yung mga pinangbabaklas natin, ha. Baka sabihin nyo, hindi tayo nagpalit ng bago. Ayan, nagpalit na tayo. Ito yung dalawa, medyo maiksi ito. Itong tatlo, eh, mga old stock natin to eh. Yung mga unang nabili natin na medyo mahaba pa yung, ang tawag ba dito, yung shafting niya. Yan. Tapos, ang kulang na lang ay ito, yung master volume pala. So ngayon, bali, papalitan ko lang itong master volume. Tapos, balik na natin ito sa may casing. Tapos, ma-audio test na natin. Tapos ito pala, oh, nalagyan ko na ng langis to dito. Kasi kanina kahit naka-off eh, nag-i-echo pa rin eh. May nagpi-feedback pa rin ng echo. Yan. Papalitan ko lang itong master volume. Ito pala guys, oh, ito, no. Medyo manipis na yung carding. Yan, kaya ganyan nangyari. Nag-jump na lang ako. Tuklap na eh. Tuklap na yung mga linya eh. So ngayon, stay tuned. Naibalik ko na yung tone control. Yan. Yan. Tapos, testing natin siyempre. Yung speaker and then audio source natin. Kanina pa nakakabit yan eh. Yan. Yan. On. Yan, nag-relay. Yan o, ganda ng audio niya oh. So ngayon, okay na yung bass, mid, treble, and then balance, pati yung main control or master control, master volume. Try natin yung mic naman. Natin, kailangan testing natin lahat para walang masabi yung customer natin. Yan. Naka-engage na yung karaoke. Ito. Sound, sound, mawala. Sound, sound, check mic, sound, sound, sound. No, wala, wala.
Sound.
Sound check, mic testing. Sound, sound, check. Sound check, mic testing, sound.
Pangit ng tunog ng mic. Pangit, pangit ng tunog ng mic. Hindi maganda. Bago naman yung control eh. Parang walang high. Walang high yung tunog niya. Pambihira. Ito yung problema minsan na binalik mo na yung mga lock niya eh may problema pa. Baklas muna ulit ito. Pambihira na yan oh. Pangit yung tunog ng mic, hindi pwede yan. Baklas ko na yung board ulit para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Ito, pinalitan ko yung JRC 4558. Ayan, try lang. Kasi yun, oh, nangalawang na yung ano, unang itim na yung isang paa nyo. Pinalit natin ay ito, original to. Ano, galing to sa may dito sa board na to. Mixer to na original eh. Ayan, kaya tingnan mo yung paa niya, no, hindi kinakalawang. Yun, testing natin. Ito, naka-on na ito. Kanda na. Ito, tingnan niyo yung audio niya, oh. Ganda na tunog ng audio. Tapos yung mic natin, ito nakasalpak na.
Sound check, mic testing, sound check. Sound, sound, sound.
Na, okay na. Pinahirapan pa tayo, pinabaklas-baklas pa tayo. Bira na yan, oh. Ayan, oh, bago na yung, hindi bago, luma naman yan, pero original na 4558. Okay, balik ko lang ito sa may casing ulit. And then, diretso linis na para matapos na. Naibalik na natin yung mga knob, naibalik na rin yung tone control. Ngayon, final testing na lang ito. Balik itong baling board is nabalik ko na rin. Then yan, oh, nalinisan na natin. Yan, kasi mahaba na yung video natin. Bali, recap na lang muna natin yung ginawa natin bago natin ituloy. Ito, tinanggal natin yung extra na capacitor. Yan, tapos nilinis natin dyan. Yan, kasi hindi pantay yung bias. Hindi ko lang alam kung ano talaga eksaktong nangyari o dahil dito, kaya tabingi yung bias sa may kabilang channel. Yan, oh. Yan, tapos nagpalit tayo ng volume control sa may tone <clears throat> section, yung bass, mid, treble, and then balance. Tapos master volume, bago na rin. And then pati sa may mic section, yung mic volume and then yung echo niya. Echo. <laughs> Tapos nagpalit tayo ng IC. Yan, yung 4558 kasi medyo kinalawang na. Ngayon, oh, yan. Yan, nag-relay na. Ito yung audio source natin. Yan.
Teka lang, 220 natin. <laughs> Naka 110 pala eh. 220 natin, teka lang. Yan. Ayan, okay na. Normal na. Back to normal na yung tunog niya. Yun lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Wala naman eh, mga simpleng sira lang naman. Sa integrated naman, is halos common lang naman yung problema dyan eh. Mga mainboard doon, kung hindi man kinakalawang, transistor, sira. Dito, sira yung control. Yan lang naman, common lang na issue lagi ng mga integrated amplifier yan. Kasi ito, puro integrated amplifier ang ginagawa ko ngayon. Yan, yung iba dito, mga upgrade. Upgrade ko no. Yan lang guys, hindi na ako magsasabi na sir from. <laughs> Kasi walk-in client natin ito. Promotion, bago tayo magtapos, eh, shop natin along sa Uyo, Quezon City. Sa mga gustong magpapagawa dyan, eh, number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, pag-follow, hindi siyempre pakishare ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.